Nanay, sa voter education, nabanggit po ba na gagamit tayo ng makina sa botohan? Kasi naranasan ko sa barangay at S K election, walang makina.
Oo, gagamit tayo ng makina. Sa balota, makikita rin natin ang logo ng mga regional parliamentary political party at ang larawan ng mga kandidato. Sa Oktubre, pipili tayo ng isang regional parliamentary political party at isang tao na magsisilbing parliamentary district representative.
Pipili tayo ng partido para mabuo ang forty seats. Sa Parliamentary District Representative naman, tao ang iboboto. May thirty-two districts sa BARMM. Iba pa ito sa legislative o congressional districts.
Teka, hindi po tayo boboto ng sectoral representatives?
Di po ba may eighty seats? Para saan po ang walong natitira?
Yung eight seats para sa sectoral representatives. Tama ba na hindi pa tayo makaboboto ng sectoral representatives?
Hindi pa. Sa two thousand twenty-eight pa tayo makakaboto ng sectoral representatives. Para sa two thousand twenty-five, internal assemblies daw muna ito.
Nakakatuwa naman na sabik kang bumoto. Paraan ito upang makilahok sa pagpili ng mga namumuno sa atin. Gamitin natin ang pagkakataon na binibigay ng eleksyon upang mas maging aktibo sa pagbuo ng ating pamahalaan na tapat at maglilingkod sa ating mga mamamayan.